Right, mga kamukil. Good morning. Ayan, punta tayo ng clinic, no? Pa-x-ray tayo dahil grabe yung kamay ko, mga kamukil, oh. Disalign talaga siya. So, kailangan nating mapatingnan, no? Pero magalaw ko pa naman siya, mga kamukil, oh. Kahit papaano, oh. Yun nga lang, may tumutunog dito sa pagitan ng siko at sa braso, no? Sa gitna. Pag igagalaw ko yung mga daliri ko, parang buto, no, na nag-crack sa tingin ko. So, pinaka-importante talaga ma-x-ray to. Ayan. Tingnan natin mamaya, mga kamukil, kung ano yung result nito. Yan. Let's go, mga kamukil.
Pangalan mo?
Nicolas.
Nicolas. Antong no?
Pamaybay.
Apa may ba?
Hindi kami kasama na akong asawa.
Pamaybay. Ano sa pista dire?
Ubos pa.
Ah, dito na may alay. Kuan? Simple, ang simple ug bonggang kasal, boss, pareho ra, boss.
Mao ani. Di pa may makasal
Kung hugot lang inyong kuan. Taon mo ng milyong gasto, bulag yapon.
Gani.
Samot na ro nga naanay nang ay pwede na makakuha ng kasal.
Pwede mawalay visa.
Oo, kanang to gani. Divorce.
Hmm.
Ana, Approve na.
Ambot approve na ba na? Aw.
Pero para ra pud dato.
Aw gani kay gasto man na kayo.
Kita mga way kwarta, wala sala.
Hiring-hiring ko na. Oo, kaso yun.
Right, mga kamukil. Ayan. Habang hindi pa tayo maka duty, mga kamukil, no? So, na-x-ray na tayo, mga kamukil. Yung kamay natin, pati katawan ko, buong katawan, mula ulo, pina-x-ray ko na. So, sa awa ng Diyos, mga kamukil, wala kahit isang fracture na nangyayari sa buto ko, no? So, ang sabi ng doktor, kaya daw masakit igalaw, may pumipitik, yung mga nerves daw, no? Yung medyo na apektahan ng mabuti. Kaya ang sabi niya, pahinga ka muna, sir, kahit isang linggo. O wag mo nang ipwersa sa paggalaw, no? O hintayin talaga na wala nang mararamdaman na sakit daw yung kamay ko. Kasi ngayon, mga kamukil, unti-unti na siyang humupa, no? May mga reseta si Doc na binigay sa akin. At hindi naman natin nabili lahat kasi wala tayong pera. O, yung mga importante lang. Tsaka kahit pa paano nakaipon-ipon din kami dito sa maliit namin na tindahan. O yung mga nagiginansya ko dito, yun yung pinambili namin ng gamot paunti-unti, no? And then si Mrs., siya din yung kumakayod ngayon. Nagmanicure, pedicure si Mrs. So habang wala si Mrs., dito muna tayo sa <laughs> tindahan tayo nagtitindero, mga kamukil. Sa maliit na tindahan, no? Mabuti na lang. Napag-isipan din ni Mrs. na Maipundar to, no? Ayan, tayo ng maliit na tindahan. Nakakatulong din siya mga kamungkil sa pang-araw-araw namin dito. Kahit papaano, nagiging tindero tayo. So abangan natin mga kamungkil, ito lang muna yung mapapaabot natin na vlog sa inyo ngayon. Yung pagtitindero natin kung paano tayo maninindero, no? Hindi ako sanay dito. Si Mrs. laging nandito eh sa ano, sa tinda. Wala akong pakialam pagdating dito sa bahay. Laging may pakialam yung utak ko, yung sarili ko sa trabaho ko, no? Mahal na mahal ko yung trabaho ko kahit gaano kahirap o nahihirapan ako, lalo na sa mga kasama ko, no? Ginagawa ko pa rin, no? Sa abot na aking makakaya mga kamukil. Pagdating dito sa bahay, kaya si Mrs. minsan nagsisilos yan. Pagdating sa trabaho ko, lagi akong parang wala akong panahon dito eh. Ngayon na na-standby ako, nakikita ko kung gaano pala, no? Gaano kahirap yung nandito tayo sa bahay. Ang daming asikasuhin, daming nagtratrabaho, kaya pala si Mrs., no? Habang nagluluto may namimili. Ano siya, no? May time kasi mga kamukil, nandito ako sa bahay nung hindi pa ako nadisgrasya. Pinaano niya sa akin, bigyan niyo muna yung mamimili, sabi niya sa akin. Ako parang wala lang din sa isip ko kasi marami din akong iniisip eh. Sabi ko sa kanya, ikaw na yung bahala dyan. Ay, huwag mo akong i-ano dyan sa tindahan. O, ganun, no? O, kumbaga, hindi ko sinusunod yung gusto niya. O, ngayon, mahirap din pala. Ay, na-experience ko siguro. Pinaranas din sa akin sa Panginoon tong ganito para makikita ko rin kung ano rin yung paghihirap ng asawa ko dito. Abangan nyo mga kamukil, ha. Wala pa tayong customer sa pagkangayon. Pero marami na akong nabinta mga kamukil. Ang dami. Nakalampas 1,000 na ako ngayon. <laughs> Wala pang isang araw. So, abangan nyo mga kamukil, ha. Mag-aabang tayo ng customer. Alright mga kamukil. Oh, dumating na si Mrs. mga kamukil. Oh. Galing nagkumpra. Apay kusog akong kuan, Queen. Saan eh? Oh, yung income namin kanina sa tindahan, kinumpra kaagad para mairuling. Mayroon pa doon sa loob. Oh, display kaagad to mga kamungkil para maka ano ba? Maka bali tayo, no? Makakuha, may pangkuhaan tayo pang araw-araw. Wala kasi laman yung maliit na tindahan yung mga kamungkil. Yan ah. Ano, gihatag na sa kuan kuya. Mao na daw sunod ni mong kuan.
Unsa?
Unsa ni? Nang mo deliver sigarilyo.
Ngano mga ah?
Ako na lang ipirmahan.
Ngano man eh?
Mao no. Ini Ray Villanueva ang kuan. Pangalan sunod daw nga mo ani si mo ah. Kuag sigarilyo.
Ngano asa dito sila sir?
Ambot balhin, mabalhin siguro siya.
Okay. So, yun yung buhay ko ngayon mga kamukil, no? Habang wala pa tayong ano. Pero may nagtratrabaho naman doon sa site. Lagi lang akong tumatawag, kumukontak, no? Kasi iniingatan ko, hindi ko muna mapuwersa itong kamay ko. Baka mas lalo siyang maano, mas lalo siyang puwersa, no? Oh, kaya hintayin lang muna natin, sundin muna natin yung sabi ng doktor na isang linggo, no? Isang linggo muna magpapahinga tong kamay ko hanggat sa humupa tong pag ano niya. Kahapon napakalaki nito. Nung nag-take na ako ng gamot, oh, unti-unti siyang lumiit. Pati dito, malaki itong dito ko mga kamukil, oh. Sabi ng doktor, may nerves daw na napuruhan. Ay, oh, hindi naman daw masyadong ano sa fracture ng mga bones ko, wala naman daw. Wala silang nakikita. Okay, so yan lang muna mga kamukil yung ating upload ngayon. Ayan. So, pang ano lang to mga kamukil. Buti na lang nandito ako sa bahay. Ito muna yung i-content natin, no? Ito magtitinda-tinda ako dito. Ayan. Kahit papaano, kikita din tayo sa YouTube. Okay? Thank you mga kamukil. Maraming salamat.